Magandang araw! Ako si Jan at welcome muli sa Herbal Hiwaga. Ngayong buwan ng Agosto, ating kilalanin ang walong halamang gamot na bahagi ng tradisyonal na panggagamot sa Pilipinas. Alamin natin ang kanilang benepisyo at tamang paggamit. Ang atis ay prutas na matamis at masustansya. Mayaman ito sa bitamina C at antioxidants na pampalakas ng resistensya. Ang dahon ng atis ay pinapakuluan at iniinom bilang tsaa para sa ubo, lagnat at pananakit ng tiyan. Ginagamit din ito bilang panghugas sa balat na may galis o iritasyon. Kilala bilang natural na pampakulay sa pagkain, ngunit higit pa rito ang benepisyo ng atsuete. May taglay itong anti-inflammatory at antibacterial properties. Ginagamit bilang pantapal sa sugat o pinakukuluan bilang tsaa para makatulong sa blood circulation at pag-detox ng katawan. Isang puno na madalas may kasamang alamat, ngunit may tunay din itong gamit sa panggagamot. Ang balat ng kahoy at ugat nito ay pinapakuluan bilang inumin para sa arthritis at pananakit ng kasukasuan. Ginagamit din ang dahon bilang panghugas sa sugat at skin infections. Tinatawag ding holy basil, kilala itong pamparelax at pampababa ng stress. Ang dahon nito ay pinapakuluan para gawing tsaa laban sa ubo, sipon at hika. May natural na antimicrobial properties kaya mabisa rin sa panlinis ng bibig at pangontra sa impeksyon. Makikilala sa hugis nitong parang bituin. Ang balimbing ay mababa sa calories at mataas sa fiber. Ginagamit ang katas ng bunga bilang natural na lunas sa high blood at diabetes. Ang pinakuluang dahon naman ay iniinom para sa tiyan at digestion, isa sa pinakasikat na halamang gamot. Kilala ito sa pagpapababa ng blood pressure, cholesterol at bilang panlaban sa impeksyon. Maaring kainin ng hilaw, isama sa pagkain o gawing tsaa para mapanatiling malusog ang puso at katawan. Karaniwang ginagamit sa nganga, ngunit may benepisyo rin ito sa kalusugan. Ang bunga ay mabisang pampurga laban sa bulate at panlinis ng bibig. Pinakukuluan o dinudurog upang gawing gamot sa bad breath at oral problems. Isang halamang may natural na antiseptic at antibacterial properties. Ang dahon ng buyo ay pinapainit at idinadampi sa sugat o maga. Ginagamit din ito bilang lunas sa ubo, sipon at panlinis ng balat. Yan ang ating walong halamang gamot ngayong buwan ng Agosto. Tandaan, gabay lamang ang mga ito at hindi kapalit ng payo ng doktor. Like, save, at follow para sa iba pang halamang gamot. Ako si Jan, at ito ang Herbal Hiwaga. Hatid ang natural na lunas mula sa kalikasan.